Good morning guys. Tiba-tiba tayo ngayon guys. Ang ganda yung napulot natin. Panibagong araw, panibagong vlog tayo ngayon. Guys, ito ang maganda guys. five hundred forty-nine seventy-five centavos. Homeware dish drainer. Naka-plastic pa guys, you know. Ito yung sa ilalim niya. Ito, patuyuan ng kutsara, tinidor. Para to set ito. Yan o. Isang set, nakuha ko. Tapos ito, antik. Antik guys. Oh, ho, ho. Meron tayong antik na anong loob na naman ito? Oh. Counting, ano lang, may counting ayusin lang. Dalawa sila guys, you know. Huhuhu. Baliktarin natin yung ulo. Ay, hala. Na-stuck. Na-stuck yung isang takip. Uy. Sorry, hindi pala. Akala ko na-stuck. Yan, nangangalawang na pala. Yan. Yan. Ay. Mm. Yan o. Kawali. Blender. Blender guys. Blender. Ano, blender. Ito. Pang sealant. Ito. Pitchel. May pitchel guys. Pitchel. You know. Ito ano to? Wow, ang ganda guys. Ano siya? Anong klaseng ano to? Yun, maganda pa. Yun. Bakit ganyan yung mga takip nila? Ito. Hindi man to kanila. <laughs> Saan ang hawakan nitong isa? Bali. Nabali yung hawakan. Yan, ano, mantika. Ayos. Bye, quick, quick, quick. Ito, yun ang ano. Yun ang maganda. Two, uh, five hundred mahigit. five hundred forty-nine. Hapit na. twenty-five centavos na lang, mga five fifty. Yun o.
Gamit ni ano to? Magamit ni Missus You know, stainless, walang kalawang. Ito, ito. Pero yun, may ano na yung isa. Pero kaya pa siguro yung restore yan. Uh, antik yan eh, sayang. Kumpleto pa sa hawakan yan, dalawa na yan. Yan, pwede na pamigay yan. Yung kawali na yan. Tsaka yung ano. Itong pitchel, magamit pa to. Mm. Mukhang matibay naman. Ang pitchel na to, uh, ano ng tuba. Tuba! Yan, lagyan to ng ano, ng juice. Yan. Juice pala, hindi pala tuba. <laughs> Ayos guys. Yan lang nakuha ko ngayon. Blender, kawali na mababaw, dalawa. Hindi ko alam yan, anong pangalan yan. Yan, salinan ng mantika. Yan. Salinan nga ba? Hindi ko alam anong ano yan. Ah, bahala na sila yan. Hindi alam siguro niya ano yan. Hindi, ano na yan, uh, kilo na yan. Ano na, mas marami na yung kalawang. Ito, walang kalawang. Yan, walang kalawang. Marumi lang, linisin lang. Tinapon ng ano, nakita siguro ng amo na kung ano, maraming luma na tinago yon. Mga kasambahay nila. Tinapon na. Yun, di, di, ko, di ko alam kung kaya pa. Pero ito, medyo okay-okay pa ito. Yan. May kaunting itorko. Linisin. Ito, linisin lang din to. Yan, makapal naman to. Ito ang tiba-tiba guys. five hundred mahigit. Naka-plastic pa. Ewan ko ba't baka nagkamali lang, nagkamali lang yung nagtapon. Baka nahalo lang sa ano, sa ibang gamit na di, na, di kailangan itapon. Eh, may price tag pa oh. Oh. Sus, maalala ng ano. Hinday, kunin mo yung ano, yung bagong ano, itapon natin yung luma. Mali pala ang naitapon, yung bago pala. May ano, ito. Hindi naman as in siguro bago. May ano na siya. Mukhang nabasa na. Pero hindi pa nagamit to. Walang kakalawang-kalawang. Ilabas natin guys para makita nyo.
Oh, ako pa talaga naglabas ng ano, plastic. Oh. Oh, tingnan mo kung tingnan natin kung nagamit na ba talaga. Oh, hindi pa. Hindi pa. Oh, bagong-bago guys. Uh. Na ano lang, stock lang siya. Pero walang kakalawang-kalawang. Oh. Original stainless kasi mahal. Oh. Mahina yung ano, mga katulong doon. Hindi nila alam yung pinagtatapon nila na ba, mga bago pa. Akala, akala ito kasi may ano, baka natabi sa may kalawang. Akala nila kalawang na to puro. Hindi sila marunong. Oh. Ayos ngayon. Swerte tayo. Swerte ako nakakuha. Ayan. Sa labas yata to. Sasabit dito sa gilid. Tatry natin. Ito patuyo, patuyuan ng kutsara. Ayun, pwede. Wala na, natanggal na yung ano guys. Natanggal na yung price tag. Sayang. Hindi ko pa sana tanggalin. Yun o. Ito, sa ilalim to. Ilalagay natin. Ah, para makita niya na ito. Okay, sa kanya. Yun o. Yan guys, ganyan yan. Ayos! Pero ito, sa dingding yata to. Hindi ko alam kung saan banda yan pwede ilagay. Kasi pag, baka dito nga. Wala na. Dito nga sa gilid. Yun. Pwede. Ganyan. <laughs> Hindi, hanggang dito na lang guys. Sa aking napulot. Na. Manghalongkay na naman si Rickman. Guys, thank you for watching once again.